Guys, good morning! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video guys, nandito tayo sa Central. And pupunta ako dun sa may ano guys, um, dun sa may pier. So bago yun guys, please like, share, and subscribe to my YouTube channel and click the notification bell for more updates and for more info. Nga guys, nandito ako, naglalakad na ako dito sa may, uh, ito guys is sa taas dito sa papunta uh, I F C, papunta ito guys sa pier. So madali lang naman dun guys pumunta and gusto ko mag muni-muni dun sa may tabing dagat, ganon. So alam nyo guys, every Saturday or Sunday kapag holiday natin, dun lang tayo nakaka-relax. Bilang isang O F W, alam naman natin na pagod din maghapon, Monday to Friday or Monday to Saturday or Sunday is nakakapagod din, lalo na kapag ang inyong amo is masiselan. So ito yung view dyan guys, dito sa may, uh, dito sa Central, sa may post office guys. So ayan yung view. And alam nyo guys, bilang isang O F W din, kailangan din naman natin mag-relax-relax paminsan-minsan. Hindi naman porket gumagala ka na gumagala is nakakagastos ka ng bonggang-bongga. Yung pamasahe lang is hindi naman ganun ka mahal. So, sa, sa simpleng bagay na maibibigay mo sa sarili is yung mag-aliw-aliw ka paminsan-minsan in a nice way naman and affordable, affordable naman siya guys. So, minsan yung iba na dahil sa pagod tayo uh, in one week, mas minabuti pa nilang magpahinga or ano, okay naman yun guys. Kung saan tayo masaya is gawin natin yon. Kung alam natin makakatulong sa sarili natin is gawin natin guys. Ito guys is uh, sa bridge punta I F C. So dahil nga gusto kong pumunta dun sa may pier, kailangan natin mag-walk ng konti. So ayan, makikita nyo dito is yung bridge. Ah, diba? Papuntang ferry. So, ayan, medyo maingay dito, guys. Papuntang ferry, ferry. Dito, naglalakad kayo, guys, dyan. Ayan. Papunta dun sa malaking Ferris wheel. And maraming nire-renovate dito, guys. Kung makikita nyo, ayan. So, marami siyang renovation na ginagawa. And malapit na nga tayo dun. Saglit lang natin i-walk yan, guys. two to three minutes is andun na tayo sa pier. O, diba?
At dahil nga yung holiday ko is hindi naman tuwing Sunday, alternate siya either Saturday or Sunday. Kung makikita nyo, ayan yung view nyo guys. So, marami siyang nire-renovate dito. Ayan. Hindi ko alam kung anong nire-renovate dyan nila. So, let's see.